Approximately sa total subscribers po na 26.1 million approximately.
2.8 million, ano to, pesos or
Ano ba? 2.8 million pesos muna ito, Kong, sa Pilipinas. Ano ha?
At from 2.8 million hanggang
45.2 million approximately.
45.
Ayan, hello mga kaibigan, isang magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako ng mundo po kayo naroroon. Ngayon, pag-usapan natin mga kaibigan itong tinalakay ni Kong Marcoleta sa Net25 kanina sa Ganang Mamamayan. Dahil mahalaga na malaman nating lahat bilang Pilipino mga kaibigan at kailangan natin na mapagtimbang-timbang ang mga bagay-bagay dahil unang-una mga kaibigan ang taong tinatalakay dito, no, ay si Raffy Tulfo. Si Raffy Tulfo mga kaibigan ay isang senador, no, na dapat ay naninilbihan sa bayan natin. Ibinoto siya ng tao upang gumawa siya ng batas bilang senador. At bukod sa pagiging senador mga kaibigan, hindi ka lingid sa kaalaman ng karamihan na si Raffy Tulfo ay meron pang isang pinagkakaabalahan. Ito nga ay ang Raffy Tulfo in Action. So hindi talaga maiiwasan na ang mga tao ay malito. Bukod sa malito ay magkaroon ng napakalaking question mark sa isipan nila kung si Raffy Tulfo ba ay nakakapag-concentrate pa sa Senado, no? Nakakagawa pa ba siya ng batas? Siya ba ay nagagampanan niya pa yung kanyang tungkulin bilang Philippine Senate Energy, no, Committee? So, itong mga katanungan na ito mga kaibigan ay ilan lamang po, di ho ba, sa dapat nating malaman. At ito na nga mga kaibigan, si Kong Marcoleta ay napag-usapan kanina itong earnings, no? Kung magkano ang kinikita ng Raffy Tulfo in Action buwan-buwan. So maganda na mga kaibigan na talakayin din natin ito at mapag-alaman ng ating mga kababayan kung ano ba ang importansya ng mga bagay-bagay na ito, Ang politiko ba na inyong iniidolo ay nagagampanan pa ang kanyang tungkulin bilang naninilbihan sa bayan? So, simulan na natin mga kaibigan para makapagbigay tayo ng reaksyon at komento tungkol dito.
5.2 million.
Opo. Ang kanya hong kasing total subscriber ay 26.1 million approximately. Yan po, pinakikita po natin sa telebisyon. Ang kanya po namang average monthly channel views ay 277 million approximately. Ang kanya po namang total views ay 6.3 billion views approximately. Kong, ano ha? So yun po ang ano, ito po yun ha, nilabas mismo doon sa YouTube. Ano ha? At well, wala namang
Itong 2.8 million, from 2.8 million to 45.2 million per month ba ito?
Monthly. Yes, average mo yan.
Monthly po.
Oh, range.
Opo.
Nelson, kunin mo nga yung range
So talaga malaki mga kaibigan kasi itong estimated na earnings mga kaibigan, monthly earnings from YouTube ads ay nagmumula sa 2.8 million. Ito na yung pinakamababa, no? So kung kikita ka lang ng pinakamababa, yung 2.8 monthly, talagang malaki na ho yun mga kaibigan.
nito.
Aha.
Halimbawa, i-add mo yung 2.8 plus 45.2 divided by 2 para makuha lang natin yung range.
Yes.
Ayan, opo. Oh.
2.
Kumbaga kaltas.
2.8 plus 45.2 divided by 2.
Opo.
Magkano?
Ayan.
23.9.
So, maaari siyang kumita ng 23.9 million pesos per month.
Posible.
Napakalaki mga kaibigan pala ng kinikita. Dito natin malalaman mga kaibigan kasi no, maganda ang pagkakatalakay ng no ni Kong Marcoleta tungkol dito kasi ito ay napakalaking kumbaga hindi basta-basta na usapin ito kasi nga una sa lahat si Raffy Tulfo ay isang senador na dapat ay mag-focus siya sa pagiging senador niya, paggawa niya ng batas, no? Pero hindi lingid sa kaalaman ng lahat, nating lahat mga kaibigan, na si Raffy Tulfo ay nandiyan pa rin sa Raffy Tulfo in Action. May mga pagkakataon nga na during hearing ay <laughs> umalis siya, di ba? At dumiretso sa Raffy Tulfo in Action. Yun po ay natalakay ni Attorney Claire Castro. At kitang-kita naman mga kaibigan, may mga pagkakataon din na kahit merong hearing ang Senado, ay nakikita pa rin natin si Raffy Tulfo dyan sa Raffy Tulfo in Action. So, ang pagkakaalam kasi natin mga kaibigan, ang mga public servant, katulad nitong Mga senador, kahit sila ay recess, no? Recess ang Senado, kailangan pa rin nila na magtrabaho, no? Magtrabaho bilang senador, bilang public servant. So kung meron kang ibang trabaho bukod sa pagiging senador mo, ay mahahati talaga ang atensyon mo at maaaring hindi mo nga magampanan ng maayos ang itinalaga sa iyo. Katulad ng ito si Raffy Tulfo ay naandyan po siya, committee siya sa energy, di ba? So ang tungkol sa enerhiya ng natin dyan sa Pilipinas ay talaga nga naman na napaka hindi maganda, di ba? Hindi maganda at ito ay isang napakalaking problema natin ng mga mamamayang Pilipino dyan sa atin. At ang tinatamaan dito mga kaibigan, no, ay syempre yung mga kababayan natin na mahihirap. So,
Doon
Libre po yan, Kong.
talakayin natin.
sa YouTube,
YouTube pa lang po yan, Kong, ha, pinag-uusapan. <clears throat> Sa YouTube account po niya ng Raffy Tulfo in Action. Oh.
23 point, halos 24 million yung range.
Opo.
Yung range niya ay between 2.8.
Opo.
Hanggang,
Ang pagkakaalam ko dito, depende ito doon sa listening
yes.
Yes po, yung haba na pinapanonood ng isang tao.
duration ng ano, hanggang maaring yung haba na yon.
Oo.
So kaya ko kinuha yung range, maaari siyang kumita between 2.8 to 45.2 million
To 45. Aha.
Yes po. Oo.
or within the range of 24 million
Yung mean
Mm-hmm.
pesos per month.
per month.
Kasi kung panonoodin mo ng buo yung isang palabas niya, isang episode niya, mas malaki ang ano nun kasi maraming ads na lumalabas.
Ngayon, ang magiging issue dito ngayon ay magkakaroon nga, kagaya na binabanggit natin, no tinatalakay natin ito, magkakaroon ng question yung motive ng pagtulong.
Motibo, yan, opo. Mm-hmm.
Kasi mahihirapan ako ngayon kung paano ko i-draw yung line.
Mm-hmm.
Talaga bang taos sa puso sa loob ang pagtulong o dahil sa kinikita na about 24 million pesos a month?
Ay, napakagandang question yan, Kong Marcoleta. Talagang ako'y pabor na pabor po dyan sa question mo na yan. Kasi ang kalimitan na nakikita natin dyan sa Raffy Tulfo in Action, mga kaibigan, di ba? Ang mga naisasalang dyan talagang nagkakaroon ng million views. Napakaraming views ho nun. So dyan sa estimated earnings na 23 million per month, no? Ay magkano ba ang napupunta doon sa mga tinutulungan? Ibig sabihin, doon sa mga naiere, no? Na naisasalang at na nakikita ng mga mamamayang Pilipino kung ano yung kalagayan ng kanilang buhay. Alam naman natin dyan sa Raffy Tulfo in Action, mga kaibigan, kalimitan na naisasalang dyan ay yung mga usaping pangpamilya, di ba? Pangpamilya, yung alam mo naman ang mga Pilipino, <laughs> mga kaibigan, mahilig yan sa marites, no? Pagka sinabi na ito ay may kabit, di ba? Eh, minsan hindi na naisasaalang-alang yung kapakanan ng mga kabataan. Halimbawa, yung mag-asawa nagkaroon ng problema at nagkaroon ng third party, at pero meron silang mga anak, minsan isinasalang pa dyan mismo yung mga anak dyan sa studio, nakikita natin. Oh, ito yung kinakatakutan natin, mga kaibigan, dahil ang mga batang yan ay lalaki yan, makikilala ng kanilang mga kaibigan, mga kaklase, diba? Kasi kapag naisalang na dyan sa Raffy Tulfo in Action, nai-upload na yung videos, sabi ko nga makikita ng milyon-milyon ng mga tao, no? Hindi na pribado yung buhay ng bata, diba? Pwede siyang mabuli, pwede siyang matuksuhin ng kanyang mga kaibigan, ng kanyang mga kakilala, mga kaklase, at dadalhin niya hanggang sa pagtanda kung ano yung naging karanasan niya dyan sa Raffy Tulfo in Action, kung paano pinag-usapan ang buhay nila, kung paano napahiya yung kanilang pamilya. Hindi lang sa mag-asawa, sa third party at sa mga anak. At syempre, mga kaibigan, yung buong angkan na rin ang syempre malalagay sa kahihiyan. Di ba?
Well, yun ang iisipin talaga natin, Kong.
Pagkatapos, pupwede rin mag-suggest na kaya pala yung paraan ng kanyang pagganap ng programa na yon may pagka-cinematic, may
Mhm.
Ay, opo. Oh.
pagka-dramatic, sapagkat sa aking pag-aakala, pagka-dramatic, merong dramatic effect, lalong tataas yung views dito, palagay ko.
Mm. Ay, opo. Kapag ka naging high, naging viral pa yan, Kong. Opo. Oh.
So dito pa lamang makikita mo na na ito, hindi ko sinasabi ito, pero dito magsasuggest na po pwedeng ma-question yung motibo kung bakit ganon ang format ng programa.
Opo. Mhm. Oho. At Kong, dagdag ko pa, dito naman sa lumabas sa youtubers.me, eh lumalabas din daw po dito, Raffy Tulfo in Action Net worth, 6.03 million US dollar, Kong ha, 6.3 million US dollar hanggang 36.2 million US dollar.
Di ba?
Ganun po kalaki ko nga ang net worth.
Sino naman ang
Ito naman po ay sa youtubers.me. Inilabas po nila.
ano yung reliability nito? Itong source ng information natin.
Well, ito po yung usually ay nagiging batayan ng mga kababayan natin.
Net worth ito.
Yes po. Oh.
So ano yung range natin? 6.3 plus 36.2.
Oh, eh,
Nelson, divided by 2.
medyo oho.
6.3 plus 36.2 divided by 2.
Plus
Kumbaga kalahati yung kukunin.
Opo.
Ilan yan?
Ayun. Ay, ano mo, ito. <laughs> Magkano inabot? Kasi dito ko nga, lumalabas ha, may computation pa po eh.
21
Oho.
21 US dollars. 21 million
million. Million.
21 million US dollars.
times 57.
1.2 B.
So ang net worth niya, base dito, 1.2 billion.
Oho.
O eh, maring
Hindi maliit na halaga yun.
mating niya yan pagdating ng araw, sapagkat
Opo.
So yung palitan kasi mga kaibigan, tinimes nila ng 57 pesos. So mahigit pala na <laughs> no, 1 billion yung kinikita ng Raffy Tulfo in Action sa loob ng isang taon, kung hindi ho ako nagkakamali, batay dito sa mga paliwanag nila. So talaga nga naman na malaki ang kita ng Raffy Tulfo in Action. So dito makikita natin mga kaibigan kung ano nga ba talaga, tama yung paliwanag ni Kong Marcoleta, kung ano yung pinaka no, motibo, intensyon ng pagtulong. Ito ba ay talagang pagtulong? Kasi dapat ay nagkakaroon ng, no, ng malinaw na computation, kasi nga sinasabi nila na ang Raffy Tulfo in Action ay isang foundation, mga kaibigan. Kung ito ay foundation, nararapat lamang na talagang mabigyan, no, o ipamahagi kung magkano ang kinikita ng foundation na ito sa mga kababayan natin. Unang-una, yung mga nasasalang dyan sa Raffy Tulfo in Action, di ho ba?
ang mga public officials ay merong sinasubmit na mga SALN.
Ay, opo. Pwede nga pala.
Kung saan nanggagaling ang iyong pangkabuhayan, ano yung asset mo, ano yung liabilities, pagkatapos yung net worth mo, makukwenta riyan.
Makikita. No. Opo. Eh, bagay ko kasi ang katwiran ata niya. Hindi, yung Raffy Tulfo in Action, hindi akin yan eh. Kumbaga parang
So dito mga kaibigan, ito yung magiging kaabang-abang, di ho ba? Kapag nagkaroon na ng, <laughs> ano, ng katanungan tungkol sa mga sa SALN, di ba? So dito natin makikita at maririnig natin ang paliwanag ni Raffy Tulfo tungkol dyan sa kung magkano ang kanyang kinikita, di ba? At ano yung mga pinagkakakitaan, di ba? So, diyan natin malalaman mga kaibigan kasi syempre kailangan na ipaliwanag nila kung saan galing yung kanilang mga kayamanan.
Grupo at ang may-ari.
Talagay na natin.
Oo, oo.
Matutukoy din natin sino-sino kayong may-ari, di ba?
Ah, pwede po, oo.
Ibig sabihin, makukwenta rin naman kahit na 10 kayo, divided by 10 kayo, di ba?
Mm.
Opo, oo.
Depende kung stock yan o non-stock halimbawa.
Uh-huh.
Mm.
May nagsasabi pa nga yan na yan ay foundation.
Mm.
Pero sa batas kasi din, pagka ikaw ay kumikita, may income ka,
Opo, opo.
Uh-huh.
magbabayad ka ng tax.
Mhm.
Ito maliwanag na income ito eh.
Ah, opo, ano man. Opo, oo.
Maliban na lang kung halimbawa itong kinita niya na sa range natin, allegedly 24 million pesos a month, eh ito naman ay pinamimigay niya rin,
Mhm.
Mhm.
Opo, oo.
eh dapat nating makita yon.
Mhm.
Pagka gano'n, ay talagang foundation siya.
Mhm.
Hindi ba?
<clears throat> Well, tama po kayo, oo, sa bagay na yan. Ito naman ang binabanggit natin ko nga. Well, hindi ko lang alam kung dinidispute nila ito, ha. Itong nilalabas po ng YouTube ukol doon sa kanilang net worth.
Pwede namang i-dispute, hindi ba? O di makita natin kung sino ngayon ang nagsasabi ng totoo.
Opo, oo, sabi nila hindi totoo. Ayan, opo. Kasi meron pa sila dito, ha, yung Raffy Tulfo in Action Income. Sa last 7 days daw po, 23.3 thousand US dollar in 7 days. In 30 days naman daw po, opo, 23.3 thousand US dollar.
Ano, 23?
23.3K, eh, no?
In 7 days.
In last 7 days.
O di times 57, ilan yun?
Opo, in 7 days. Tapos estimated earnings naman po in last 30 days, 131,000 US dollar. No? In last 90 days, 433,000 US dollars. US dollars po.
433,000.
Opo, US dollars in last 90 days.
Halos kalahating milyon dolyar in the last 90 days.
Opo. Mhm. So times 57.
So times 57 divided by 3.
2 months.
24.6.
So yun po, mga ganun ho kalaki. So, well, ang ipinupunto lang ho natin dito sa bagay na ito, Kong, ay yung kanyang pagtulong at ang kanyang hong
Yung pagtulong na yon na malalambungan ngayon ng pagdududa. Talaga bang sinsero yung pagtulong? O dahil sa pagtulong na yon ay kumikita rin ako ng ganito kalaking pera? Yan ang issue dyan.
Oho. Well,
Magandang talakayan ito mga kaibigan. So dito, mapapasok na sa isipan ninyo, no? Sa isipan natin lahat kung ang pagtulong nga ba ng Raffy Tulfo in Action batay sa mga paliwanag, no, ni Kong Marcoleta, no, ay ito ba ay talagang pagtulong batay sa sinasabi nila na itong Raffy Tulfo in Action ay foundation? Kasi Sa nakikita natin sa Raffy Tulfo in Action, yung mga isinasalang, no, na mga pamamahiya. Pamamahiya sa mga inirereklamo at hindi lang sa mga inirereklamo, mga kaibigan, sa mga nagrereklamo pa rin. Kasi nga sabi ko, kapag pumunta ka dyan sa Raffy Tulfo in Action, asahan mo na na mapapahiya ka. Mapapahiya ka talaga, mga kaibigan. Hindi lang yung inirereklamo mo ang mapapahiya, ikaw din mismo, sarili mo, ihanda mo na na mapapahiya ka. Di ba? So, ito ba na pagtulong na ito ay talagang ibinibigay sa mga tao o dahil sa programang ito, no? Sa pagtulong, sa ngalan ng pagtulong, ay meron kang ibang motibo. Ito ay yun nga na kumikita ka ng pagkalaki-laking pera. Di ba? Malalagyan ng bahid yung salitang pagtulong. Kung iisipin natin maigi, mga kaibigan, di ho ba?
Minsan ko sa ating segmento, ay sa ating pagtalakay 2 weeks ago, nakita ko yung ilang thread sa mga nagsasabi sa atin, eh Kong Dante, Jen, si Idol Raffy, maraming natutulungan yan eh. Eh kayo bang dalawa, may natutulungan ba kayo?
Meron.
<laughs>
Kaya lang hindi ko pinagsasabi. Hindi
Alam namin yan na kung Marcoleta na talagang napakarami mong <laughs> natulungan, di ho ba? Alam namin yan lahat, kahit hindi mo pinagsasabi, kahit hindi ka nagba-vlog, di ba? Eh, sa pag sinabi nga lang na kung Marcoleta, eh talagang alam na namin, alam na ng mga Pilipino na talagang marami kayong natulungan.
Hindi ako nagba-vlog.
Opo.
Pero masasabi ko, sa dami ng natutulong ko, wala pa ako sa Kongreso.
Opo.
Tumutulong na ako.
Oho.
Yeah. Pero kagaya nga na sinasabi ko, hindi kinakailangan ipagmakaingay yon.
Oho.
At yung pagtulong ko, hindi kinakailangan kumita ko ng pera.
Oho.
Sapagkat ang pagtulong ko, eh legitimate.
Oho.
Kasi kung gusto ko lang kumita kagaya niya, di ginaya ko na lang siya. Sa akin palagay naman, kaya kong gayahin yun eh.
Oho.
Baka kaya ko pa siyang higitan eh.
<laughs> Pwede nga po naman, Kong.
Di ba?
Oho, oho.
Talaga nga naman mga kaibigan, kung sakali ito si Marcoleta, no? Eh kung yung real talk lang, no? Kung itong si Marcoleta, eh <laughs> gagawa ng ganyang segment, di ba? Magkakaroon siya ng Marcoleta in action, di ba? Halimbawang ganyan, di ba? Mahihigitan niya nga talaga mga kaibigan kasi unang-una si Marcoleta ay may ganito. Alam niya. Matalinong tao.
Di ba? Eh, kukumpara mo naman si Raffy Tulfo na, no? Hindi naman tayo nag-ano, pero kasi nakikita natin mga kaibigan sa mga sinasabi ng iba at totoo naman na si Raffy Tulfo ay hindi naman nakapagtapos, di ba? So, titingnan natin kung ano yung, di ba? Yung halimbawa na magkaroon <laughs> ng ganitong programa, no? Marcoleta in Action, di ba? Sigurado tayo na may higitan ng Raffy Tulfo in Action, di ba? Paano sa palagay niyo mga kaibigan?
Well, kaya yun po naman sinasabi natin kasi iba nagagalit eh. Kasi alam niyo naman kung mantakin niyo ang followers niya, 27 million kong eh. Ang kanya pong followers ng kanyang YouTube account. Ganun po kadami ang tao nagko-follow sa kanya.
Sa akin kasi, Jen,
Mm.
sukat na maipaliwanag natin kung makatulong tayo sa pagbubukas ng isip sa kababayan natin, naililigaw halimbawa, sa pag-aakala nila sapagkat nakakuha ng konting pagtulong halimbawa, pero sumablay naman yung tuntunin sapagkat lalong lumala yung problema ng lipunan, sapagkat hindi talaga nagkakaroon ng healing process eh.
Mm. Mm. Mm.
Hindi talaga siya restorative kung ang pag-uusapan ay yung goal na kinakailangan mapayapa sila.
Opo.
Yung magkaroon ng healing. Wala yun eh.
Mhm.
Dahil sa format at saka nature ng kanyang pagtulong, di umano, ay wala sa hulog eh, hindi ba?
Opo, opo.
Sabi ko nga sa'yo, yung due process ay kinakailangan manatili sa lahat ng pagkakataon. Ang due process mangangailangan ng panahon.
Mm.
Kaya po tumatagal. Kaya kailangan may paliwanag natin sa ating kababayan. Ako, wala akong problema kung sakali 21 million yung naniniwala sa kanya.
Opo. Mm.
Noon, tungkulin din natin na kailangan natin nilang maintindihan kung saan tayo nanggagaling.
Ayun, oo.
So maganda mga kaibigan ho, no, yung paliwanag ni Cong Marcoleta na ang Raffy Tulfo in Action mga kaibigan. Wala naman tayong pakialam talaga kung kahit pa magkano ang kinikita dyan, di ba? Ang hindi lang maganda dito ay ang problema na idinudulog dyan ay hindi naman talaga nare-resolve. Unang-una, lahat ng idinudulog na problema dyan, halimbawa yung away mag-asawa, away ng employers, between employers at saka yung employee, di ba?
eh idinudulog, no? Idinudulog, inire-refer, binibigyan sila ng referral at sino ang nakakaresolve, mga kaibigan? Siyempre, yung ahensya ng gobyerno rin natin. Hindi naman talaga ang Raffy Tulfo in Action. So parang ang Raffy Tulfo in Action tuloy ang nagiging tulay, di ba? Nagiging tulay at ang paniwala ng mga tao ay mabibigyan ng solusyon yung kanilang problema ng dahil sa Raffy Tulfo in Action. Pero mali, mga kaibigan, dahil ang Raffy Tulfo in Action ay nagbibigay lang ng referral. Bukod sa napahiya na kayo, di ba? Yun naman talaga ang totoo eh. Pupunta kayo dyan para magkapahiya. Hindi lang yung inireklamo ang mapapahiya, kundi yung pati yung sarili ninyo at pati yung buong <laughs> angkan ninyo, pamilya ninyo. At para naman sa mga employers at saka employee, kung ang mga employees inireklamo yung kanilang employer, di ba? Sa palagay nyo ba, mariresolba ang problema kapag idinaan dyan sa Raffy Tulfo in Action? Sa palagay nyo ba, pagbalik ng mga trabahador doon sa employer nila, magkakaroon pa sila ng smooth relationships na napahiya na yung kanilang employer? Di ba? So, hindi ito ang tamang ahensya. No? Kasi hindi naman ito ahensya ng gobyerno para lapitan ng mga problema, mga kaibigan. So, wag tayong magmadali. Kung tayo man ay magkaroon ng problema, ano man ang problema na yan, merong tamang ahensya ang ating pamahalaan para yun ang magresolba. Ika nga sabi ni Pau, no, Attorney Acosta, ang mga galing dyan sa Raffy Tulfo in Action, no, ay nire-refer, no, lang naman sa kanila. So wala namang nangyari na pagod pa sila, nagpila pa sila dyan, no, ng ilang araw, ng pagkaaga-aga, gabi pa, nakapila na. Ire-refer din lang naman sa PAO. So bakit hindi na lang ho kayo dumiretso sa PAO? Yun ang sabi ni Attorney Acosta. Dumiretso na lang kayo sa PAO, hindi pa kayo mapagod. No? Sa kakapila at sa kakaantay kung mai-entertain ba kayo, mai-ere ba kayo, may sasalang ba kayo sa Raffy Tulfo in Action? Yun ang dapat na maintindihan ng mga tao, mga kaibigan. Di ba?
Oh.
Sapagkat yung 21 million malaking bilang, ngunit hindi yun ang kabuuan ng Republika ng Pilipinas.
Oho.
Di ba?
Tama po kayo. Oho. Well, sana ho, maunawaan ng ating mga kababayan kung bakit natin ito tinatalakay sa hapong ito, Kong, ano? Sabi ko nga sa inyo. At saka, marami din ho palang mga vloggers na nakasubaybay. Tsak, eh, ano ba tawag doon, Nelson? Yung programa natin, kinukuha nila tapos
So ayun mga kaibigan, dito na lang muna ang ating pagbigay ng reaction video dito. Panoorin ninyo mga kaibigan itong talakayan ni Marcoleta, ni Cong Marcoleta, kasi napakaganda ng kanyang mga paliwanag tungkol dito. At isa pa sa nabigyan niya ng pansin, no, nila ng pansin, yung tungkol nga dito sa <laughs> enerhiya, no, sa energy ng bansa natin, kung sino ba ang nakatalaga dyan sa energy, sa committee, no, ng Senado, no, para sa energy. <laughs> Siyempre walang iba kundi si Senator Raffy Tulfo. So mamaya talakayin natin yan mga kaibigan, at para sa mga kababayan ko, lalong-lalo na yung mga, no, na nag-iisip na pumunta dyan sa Raffy Tulfo in Action, pag-isipan ninyong mabuti, maigi mga kaibigan, hindi lang isa, dalawa, tatlong beses na pag-isipan, pero pag-isipan ninyo ng maraming beses bago kayo magdesisyon na pumunta, no, dyan sa Raffy Tulfo in Action. Kasi kapag naisalang na kayo, wala nang bawian yan mga kaibigan. Wala nang bawian, ibig sabihin, maaaring mapahiya kayo, hindi lang yung inirereklamo ninyo, pati yung sarili ninyo, at asahan na ninyo na ang problema ay hindi mariresolba, masusolusyonan ng tamang paraan. Kasi ang Raffy Tulfo in Action mga kaibigan, no, ay hindi naman yan ang tamang ahensya para lapitan at magresolba ng mga problema, kung ano man ang mga problema ang pinagdadaanan po ninyo. So yan lang po mga kaibigan, ako po muli si Lou, ang inyong ka-informative. Mabuhay.